Meron siyang ano ah, uh, G P S tsaka return to home, makikita natin sa pindutan kapag uh, medyo hindi na, di pa tayo sanay, tas hindi natin makita yung drone, di natin alam kung saan tayo banda. Pindutin nyo lang yung ano, H dito, ayan yung return to home. Oh, mas malaki. Para siyang sinlaki ng ano, D J I Mini. No, yung Mini one tsaka Mini two. Halos same sila o mas mahaba pa to. Sa laki oh, tignan niyo yung kamay ko oh. Ang laki ng drone na yan oh. Ang laki ng drone na yan oh. Wow. Wow. Tumutunog siya. Galing. Testing, testing. Testing natin dito sa harapan. Parang gusto ko siyang testing lang. So mamaya mapapalipad natin kaagad to. Excited na ako. Sa mga hindi pa sa atin nakasubscribe sa ating YouTube channel, so ito na yung pagkakataon na isubscribe nyo na. Dahil nga doon po natin sa YouTube channel ipamimigay ang drone na to. Kaya dapat updated po kayo. Idol, dumating na yung order natin dito sa TikTok na drone. So bilang patunayan, nabili natin siya sa TikTok. And then, two days lang, andito na kaagad siya. Ganun kabilis. And then, uh, bawal kasi pakita yung date dito. Ngayon, i-unbox na natin. So, nabili lang natin to sa halagang three thousand two hundred pesos na meron ng extra battery. Ngayon, open natin siya para makita natin sa inyo yung pag-unbox. Ito kasing drone na to mga idol, ito yung ipamimigay natin sa inyo. So, swerte po ng maka, namang mabibigyan nitong drone na to. Pero bago natin to ipamigay, uh, papaliparin muna natin to para makita natin yung performance, no, at saka yung video quality ng drone na to. So i-demonstrate ko sa inyo kung paano siya paliparin, gamitin, and then yung return to home nito at gaano siya kalakas lumaban sa hangin o yung wind resistance ng drone na to. Marami kasi akong napanood na mga review ng L nine hundred and then positive kasi talaga yung uh, review nito. Kaya naman naisipan ko na bumili nito. And then sa mga nagtatanong kung ano yung recommended na drone ko sa inyo for starting is baka ito na talaga. And then let's go, tignan natin kung ano yung laman sa loob. Oh, hindi ko rin kasi alam talaga. Wala akong idea. So ito na. Ayun. So ito, meron tayong merong laman na ano to, extra battery ba to? Oh, extra battery, mabigat oh. So in fairness ha, mabigat yung extra battery. And then sa nakikita ko, ito is quality rin naman talaga. Mabigat. Okay siya. And then yun. So kung napanood ninyo yung nakaraang video natin na namigay tayo ng drone, no, sa uh, Baras Rizal kay Tatay Manolito. Uh, mas malaki yung drone na to. Medyo happy. Talagang happy tayo kasi iba yung different size nila, no. So ito pa yung isa, no, nakita ko. Meron ditong extra propeller. Nakikita ninyo. Maganda yung maganda talaga yung ano, yung tawag nito, yung shop na nabilhan natin nito, talagang legit. Hindi, may screw na rin. Ayan, extra propeller natin.
So kaya mga idol, um, sa mga nais bumili ng ganito, doon kayo bumili. Diyan sa yellow basket. Para sigurado na uh, makakarating sa inyo yung in-order ninyo. And then legit talaga, wow. Mas malaki nga talaga tong drone na to. Mm. So mamaya mapapalipad natin kaagad to. Excited na ako. Oh, mas malaki. Para siyang sinlaki ng ano, D J I Mini. No, yung Mini one tsaka Mini two. Halos same sila o mas mahaba pa to. Sa laki oh, tignan niyo yung kamay ko oh. Ang laki ng drone na yan oh. Ang laki ng drone na yan oh. Wow. Kasi napanood ko, yung wind resistance nito ay maganda talaga. Kaya niyang labanan kahit malakas na hangin. Un- unlike dun sa iba na pag malakas ang hangin, nililipad na or nagpa-fly away na po yung drone nila. And then ito yung remote mga idol. Ito yung remote. Based kasi ron sa review na napanood ko, yung remote na to rechargeable na to. So no need na po ito, no, gamitan pa ng mga triple A na battery o double A na battery kasi may built-in battery na to. And then matagal na, ayan oh. Pag in-on natin siya. Galing. And then tignan natin. May, ang kagandahan dito, meron na siyang display, no? Or monitor display dito sa mismong drone. Dito kasi natin makikita kung gaano kalayo yung distance and then yung altitude or yung taas ng drone mula sa atin. Ayan mga idol, ang ganda. Mm, di ba? So, on ulit natin, makikita ninyo. Wow. So, may display siya. Makikita natin dito yung signal, no, ng drone. And then yung ano, uh, mga info, distance, tsaka height. So, yung layo, tsaka yung taas nandito sa monitor na to, makikita natin. And then, ano pang hinihintay ninyo mga idol sa mga gustong umorder nito, no, ng pag-unbox natin, ito po yung laman lahat. So, sa mga gustong umorder po nitong drone na ganito, L nine hundred, click nyo po yung yellow basket dyan sa bandang baba ng video. And then, para po ma-place nyo na yung order ninyo, two to three days lang, matagal na yung three days, uh, ma-receive nyo to. Nagulat ako, ang bilis. Kailan lang natin to in-order? Nung isang araw, tas ngayon nandito na kaagad. Yan, ganun kabilis, no? So, ayan, naka-brushless na rin to mga idol. Kaya, kahapon lang ba to in-order? <laughs> So, yun, narinig nyo, kahapon lang in-order. So, yun, narinig nyo mga idol, ha? Kahapon lang to in-order. Kinabukasan, andito na. Ganun po kabilis yung pag-deliver ng drone na to. O natin, para makita natin kung okay din ba yung ating ano, ah, ayun oh. Ito pala, hindi pa pala to. So, i-on na rin natin mga idol. So, meron tong cover yung kanyang battery. Test natin kung meron tong stock na power.
And ito yung battery, oh. Dalawa na yung battery niya, oh. So, sulit. Ang bigat, ha. Ang bigat. Testing natin. Yan, sasalpak lang naman natin mga idol. Tapos push. Yon, nakalock na. Meron ditong tanggalan, no? Kaya secure na hindi siya mahuhugot habang nasa taas. So, meron tong battery, merong lock ang battery mismo. Yan, pag ano, yan, oh, nakalock na siya. So, on natin. Wow. Wow. Tumutunog siya. Galing. Testing, testing. Testing natin dito sa harapan. Parang gusto ko siyang testing lang. Ayan. Wow. Paano siya i ano kaya, ano? Meron siyang ano ah, uh, G P S tsaka return to home, makikita natin sa pindutan kapag uh, medyo hindi na, di pa tayo sanay, tas hindi natin makita yung drone, di natin alam kung saan tayo banda. Pindutin nyo lang yung ano, H dito, ayan yung return to home. So testing natin. So madali lang to mga idol. So baba nyo lang to, gagana na siya. And then pag inangat nyo to, <laughs> aangat na yan, pero nasa bahay tayo kaya di natin gagawin. So pag off, ganun din. Tapos pag in-on nyo siya, yan. So next video makikita ninyo mga idol kung paano na to lumilipad na siya. So yun yung papakita natin for the next video sa ating YouTube channel. Thank you mga idol.
For today's video mga idol, ah, kakapain pa natin yung drone na to. Paano natin siya mapapalipad. And then mamaya, pag nakuha na natin, ipapakita ko sa iyo for the next video yung performance ng drone na to. Tsaka kung paano siya paliparin. At tsaka paano siya mag-connect itong dalawang ito. So yun lang mga idol, sa mga nais pong umorder. Biruin nyo, kahapon natin in-order. Andito na kaagad siya ngayon, kinabukasan, na-deliver na kaagad. So ganun siya kabilis. And then, trusted po yung, ano, yung store na, na nandiyan po sa link. Kaya po, wag na po kayo mag-atubiling bumili. So, salamat mga idol. Abangan nyo to sa uh, YouTube channel natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa Alder T V, eh mag-subscribe na po kayo. Baka po isa po kayo sa mabibigyan natin ng drone. Kaya po, ano pang hinihintay ninyo? Na, nagbigay na tayo ng isang drone nung nakaraan. So, ito yung second drone na ipamimigay natin sa inyo. Kaya subscribe na sa ating YouTube channel, huwag nang magpahuli. Dahil kung magpapahuli kayo, baka hindi pa sa inyo ito mapunta. Thank you mga idol.